So guys, kung kung hin- it's about ano, utang. So kung hindi ka pautangin ng kapamilya mo, mga kapatid mo, or ano, relatives mo, umurong ka sa hindi mo kadugo. So yun. Kung pautangin ka, dapat ano, kung hindi mo yan kadugo, dapat trustworthy ka, uh, marunong kang tumupad sa usapan, magbabayad ka sa usapan na pinag-usapan niyo sa bayaran. And then, yun. So, so while hindi ka pa nakapagbayad sa usapan nyo, kahit, di ba, ano, hinihintay mo pa. Siyempre, i-update mo rin na ano, na hindi ka pa nagsisimula sa pagtatrabaho, ganyan. Meron kang word of honor. Yung sa usapan ninyo, i-honor mo yun, bayaran mo sa oras ng iyong, yung pinag-usapan nyo na bayaran. Hindi yung magtatago ka dahil kung dahil kung uutang ka, pinautang ka, tapos ang gagawin mo, in-stress mong inutangan mo, umabot ng isang taon, umabot ng ilang buwan, hindi ka tumupad sa usapan, that is grounds, ground for na hindi ka na makakaulit. So, yun po yun. So, yun po, kung hindi ka susuportahan ng pamilya mo or mga kapatid mo, at merong, mga, merong isang taong uh, gustong sumuporta sa'yo, yun, ano ka, blessed ka na ano, pinautang ka, kaya tuparin mo ang tuparin mo ang usapan, hindi yung parang ano ka na, hirap ka ng hagilapin. So yun, yung intention mo is pure. Pure ang intention mo na magbabayad ka o umutang ka dahil kailangan mo, hindi yung umutang ka dahil tatakasan mo, hindi yun. Dahil kung gagawin mo yan, hindi ka na makakaulit. Hindi ka na makakaulit. So yun po. Shout out sa friend ko na pinautang ako. But ano, fully paid na siya. Binayaran ko, syempre. Yun nga, nung hindi ako pinautang ng family and relatives and siblings, pinautang niya ako. Hindi ko rin nga alam eh, bakit. Tinext ko lang siya no na through text. Tapos, tinext ko siya and then, sinulat ko doon magkano, ganito ako magtatrabaho. That was the time during when I processed my application from Philippines going to Hong Kong. So, nangangailangan ako ng pera na around, ano, sixty. sixty including, tapos umutang pa rin ako pang ticket sa kanya, pati ticket ko pa Manila, sa kanya yun. And then, na-stranded ako sa Manila, sa kanya din yun. So, yun po. Maraming salamat. Maraming salamat, bossing. So, yun po. Tinupad ko ang usapan ko na magbabayad ako sa kanya kasi, 'di ba ako ang nangangailangan at that time. And then, ano, Biruin mo, tinext ko lang siya, pinautang niya ako. Sinulat ko doon sa text ko, lahat sobrang haba, haba ng text ko. Tapos, nilagay ko doon magkano utangin ko, kailan ko siya babayaran. And, ano pa ang nilagay namin doon? Terms and conditions, yun. Kung magkano i... Siyempre, ma- ma-stuck yung pera niya sa akin, ma- mapupundo yung pera niya sa akin. So, nilagyan ko ng tubo na sa napag-usapan namin. So, yun. Nung nakabayad ako sa kanya, nung ano na, na fully paid na ako sa kanya, sobrang ano, syempre hanggang ngayon ano, I'm still very much thankful na ano, yung ginawa siyang instrumento ni, ni Lord na pautangin ako kasi kailangan ko talaga at that time eh. Wala akong ibang maano, maisipan siya. Nung when I texted, nung when I sent the message, nag-reply kaagad na kailan mo gagamitin, ganyan. Tapos, sabi pa niya sa akin, kailan, kailan ko daw kukunin ang pera. Yun, nung, nung, nung sinabi niya gano'n, sabi ko, ay, may pera siya. Yung, yung pera na kakailanganin ko, meron siya. And then, sabi ko at that time, I was working sa B P O company na. Ang bahay ko, ang boarding house ko, sabi ko, hindi safe na paglagyan ng pera na cash kasi yung ang padlock is sobrang liit. And then sa work ko, I don't trust the lockers at all. Kasi yung padlock ko din doon sobrang liit. Kasi lagayan ko lang siya ng kung, kung ano-ano. So, ang locker ko sa work is hindi pwede. Ayaw kong ilagay doon ng pera in kaso man. So, kung ibibigay niya sa akin ng cash. So, ang ano, alam mong sinabi niya, yung A T M niya, pinahiram niya sa akin. <laughs> So, di ba? She said yes sa utang na amount ko. So, nagkautang ako sa kanya actually lahat ng eighty thousand. eighty thousand pesos through text. So, ikaw kung hindi ka pinautang, kinausap mo man sa harapan o sa text, kung hindi ka pinautang, nasa sayo na po yun. <laughs> Kung bakit hindi ka pinautang. So, yun po. Maging honest lang. Tumupad sa usapan, dapat may word of honor ka. And then, wag mong tagu-taguan dahil in, in the near future, sisingilin ka ng panahon. Sisingilin ka at pagbabayaran mo yan kasi utang yan eh. Buti kung binigay, 'di ba? So, yun. So, yun po, sa kaibigan ko na nagpautang sa akin, ay, I love you, I love you, I love you so much. Like, thank you so much, thank you so much, thank you so much. Bayad na siya, but uh, until now, ano, naiisip ko pa rin, ano kayang, ano kayang naisip niya, no? Bakit kaya niya ako pinautang ng ganun kalaking halaga? So, yun po. It's paid, but until now, I'm still, ano, thankful pa rin ako sa buhay niya. Kaya, ano, yung, yung pinautang niya ako at those, at that time. Dahil ba, sobrang kailangan ko talaga. So, yun po. May God bless you and thank you so much, really. Thank you so much. Na-appreciate na ako man. I can't tag you and I can't mention you because baka utangan ka nila ng eighty mil. Paano? <laughs> So, yan po. Basta kay, sobrang thank you. I'm praying for you. May, may the Lord bless you and keep you always. And, you know, I love you. Bye! Thank you so much.